I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usap-usapan na nga ngayon sa social media ang adaptation ng True Beauty na kung saan ay marami nga nagsasabi na si Nadine Lustre nga raw ang gaganap dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na ayon nga dito, confirm Nadine Lustre turned down the offer to do True Beauty P H adaptation. Belle Mariano to take her place but not yet sure due to her hectic schedule for the upcoming concert and movie with Donny Pangilinan na talagang umani nga agad ito ng maraming komento dahil gustong gusto nga ng mga bula na mangyari nga ito. Na ayon nga dito, hala true, O M G! Yes, gusto ng T B N si Belle ang gumanap dahil sa success ng He's Into Her sa online at sa nakuha niyang award sa S D A. Pero kung hindi maaayos ang sked ni Belle, mapupunta to sa Maton kasi sila ang bet ng B U P H ayon sa chika. At ayon naman sa Chaka Puso ay ask my friend sa Ignacia kung true to, isa to sa pinagmitingan ng mga creatives last month. And yes, kasama ang DonBelle sa choices para gumanap dito. Pero wala pa din confirmation para sa final casting, so ipag-pray na lang natin na mapunta sa D B. Dahil grabe nga talaga kung mapupunta nga ang adaptation na ito sa ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.